Sa bawat ngiti, sa bawat hakbang, may kwento ng tapang na kailangang pakinggan. Iba man ang kulay, iba man ang daan, lahat tayo'y likha ng Maykapal. Hindi hadlang ang mundo na di maintindihan, pag-ibig ang susi sa tunay na kalayaan. Sa tagumpay tayo'y magkakasama, hawak kamay sa pag-asa.
Magandang araw mga katagumpay and welcome sa Tagumpay Smart Learning na kung saan nakikinig ang iyong heart, soul at alam mo ang iyong purpose, smart learner ka. Ito po si Teacher Roniel, isang special education teacher at isang academic interventionist. At ngayong araw tayo ay nasa part three or last part na po ng ating behavior modification. At ang focus natin sa episode na ito ay ang step-by-step process sa implementation ng behavior modification. No, paano ba talaga siya ginagawa inside the classroom, no? Mula sa assessment hanggang sa evaluation. Siyempre, pag-uusapan din natin ang mga ethical standards and consideration na kailangan nating gawin para maprotektahan at masuportahan ng ating mga learners na mayroong special educational needs. Pero bago po yan, syempre, kailangan po muna natin na ialay itong lahat ng ginagawa natin sa Panginoon. Kaya manalangin po muna tayo. Panginoon, salamat po sa panibagong pagkakataon na makapagbahagi po ng kaalaman at pag-asa sa ating mga katagumpay. Gabayan niyo po kami, ang aming isip, puso at salita para mas maging uh, makabuluhan po ang episode na ito para sa mga nanonood namin, sa mga magulang, sa mga teachers at para sa mga batang Filipino at para rin po sa inyong kaluwalhatian. Amen. Mga katagumpay, handa na ba kayo? Tara na muli at samahan kami upang mahubog po natin ang mga positibong pagbabago ng ating mga mag-aaral, lalong-lalo na ang ating mga estudyanteng mayroong special educational needs.
Hindi hadlang ang mundo na di maintindihan, pag-ibig ang susi sa tunay na kalayaan. Sa
So isa-isahin natin pag-uusapan paano nga ba ini-implement ang behavior modification. Siyempre, ang step one po dyan, no, gumawa ng functional behavior assessment. So kung gusto nyong malaman ang full content nitong behavior assessment, no, balikan nyo po yung second episode natin kasi malalim po ang pag-i-explain natin doon. No? Yun po kasi ang pinaka-importante, the step one of behavior modification, kasi lahat ay nagsisimula sa functional behavior. Dahil ang goal nito ay para malaman bakit ginagawa ng bata ang isang behavior. At doon na pag-usapan natin, no, ang A B C model, antecedent, antecedent. Ano ba ang nangyari bago ang behavior? Behavior, ano ang specific na kilos, ano yung target behavior natin at consequence, ano ba ang naging resulta? Halimbawa dun, no, kapag tinawag, let's say for example, ang isang estudyante na mayroong special educational needs na magbasa sa harap at yung ginawa niya ay naglalakad-lakad lang siya palabas ng classroom, may possibility po na ang function nun o ang dahilan ng behavior ay gusto niya mag-escape sa task. At giga-, pwede natin gamitin din yung framework na E A T S, yung escape, attention, tangible things, or sensory pas, para mas malaman po natin ano nga ba ang dahilan ng behavior. Tandaan lang po natin ha, para pasok pa rin tayo sa ethical standards, no? Lahat ng observation natin sa mga bata should be confidential at dapat gumamit po tayo ng mga neutral at descriptive language sa pagsusulat. Step two, no? Behavior monitoring and baseline data. Mga katagumpay, mga teachers and mga parents, kapag alam kasi natin ang function ng behavior, kailangan nating magsimula na magsukat. This is where, uh, we create baseline data using data recording tools, no? Ito yung mga frequency recording, no? Nilalagay natin sa papel kung ilang beses ginagawa ng bata ang isang behavior, ang duration ng maladaptive behavior, gaano siya katagal, no, nag, nag i-execute ng ganong maladaptive behavior, intensity, gaano siya kadalas. At pag-usapan din natin yung iba't ibang mga tools na pwedeng gamitin, no, katulad ng tally sheets, timer, yung A B C form, at yung intensity skill, uh, scale. Ngayon ang tanong, mga katagumpay, why kailangan ng baseline data? Kailangan natin ng baseline data para makita natin kung may pagbabago ba before and after the intervention. Pero katulad nga ng palaging sinasabi ko, no, minsan kasi na gagamit ang data sa maling pamamaraan. Mga katagumpay, tandaan po natin, huwag nating gamitin ang data para manisi, no? Ay, itong batang to talagang barumbado lang talaga siya. Nakikita nyo naman na ito, ilang beses na ginagawa sa isang araw. Hindi po ganun ang purpose ng data. Ang purpose po ng data para makita natin yung trend. Effective ba ang intervention after, no, ginawa ang program?
Shampoos, Viva Copa Monera, Centella at may D H A pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral. Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
And ito pa, itong mga data na ito ay pwede lang po i-share sa mga stakeholders na pinahintulutan po ng magulang na mabigyan ng copy. Kaya sa paggagawa po ng behavior modification, napakahalaga ng parent consent. Punta tayo sa step number three, designing the intervention plan na. Meron ka ng uh, function ng behavior na record and na-monitor mo na ang behavior using tools. It's time now to design the behavior modification program para sa specific na bata. This is uh, to design a function-based, no, balik tayo sa function-based behavior intervention plan. Ito ang puso ng behavior modification. At ang goal nito, katulad nga ng palaging sinasabi natin, is to replace the maladaptive behavior or the challenging behavior with a socially appropriate one na may parehong function. Ito yung pinagkaiba actually ng behavior motiv- uh, modification and yung uh, A B A, no, Applied Behavior Analysis. Doon po kasi talagang tinatanggal, no, wala silang pakialam sa nararamdaman ng bata. Pero dito kasi, no, sa behavior modification, iniisip po natin yan. Ngayon, ano nga ba ang mga components at mga kailangan tandaan natin kapag nagda-draft o gumagawa tayo ng behavior modification plan? Ang pinakauna po dyan is yung target behavior. Makukuha po natin yan doon sa functional behavior analysis, no? Mas naiintindihan po natin. Halimbawa, ang ating target behavior ay shouting during seat work. So yun yung gagawa natin ngayon ng program. Siyempre, kapag merong target behavior, iisipin agad natin ano ba ang gusto nating behavior na gawin ng bata. Pero take note of this, dapat ano po siya, socially uh, inclined na behavior. Yung katanggap-tanggap doon sa setting. At hindi din po pwede kung ano lang yung gusto ng teacher, yun din. We also need to ask the learner, ano ba ang pwede mo dapat ipalit sa ganitong behavior, no? Replacement behavior, pwede nating uh, isuggest sa bata na pwede ba na during seat work, erase mo ang hand mo or you can use a break card kung meron siyang gustong sabihin. And the third is reinforcement strategy. Napakahalaga po ng reinforcement. Kasi nga sabi di ba ni B F Skinner, when we give reinforcement, no, mataas ang likelihood ng behavior na maulit. Kaya ito ang pinaka the best na strategy, no, na ginagawa ng mga teachers para ma-improve ang positive behavior ng bata, no, ma-increase ang positive behavior. Dito gumagamit tayo ng mga positive reinforcement katulad ng pag may nagawa, nagawa ng bata ng maayos, ipipraise natin siya. Bibigyan siya natin ng points through mga privileges sa school na pwede niyang gawin. Pwede tayong magbigay ng, ng tokens. Now, doon sa functional behavior, no, functional behavior analysis, napag-usapan natin ang antecedent. Kasi dito sa paggagawa na ngayon ng behavior modification plan, kailangan i-modify natin ang antecedent, no? Halimbawa, stressful sa kanya yung mahabang task, no? Magbigay tayo ng shorter task, mag-provide ng visuals or even mag-provide ng sensory breaks, lalo na, no, kapag yun po talaga yung nagtitrigger sa behavior ng bata. And we also need to consider consequence strategy. Hindi po kasi pwede na wala pong uh, consequence doon sa mga maladaptive behavior ng bata kasi hindi po yun mag-work. Kasi ano to eh, parang negotia- negotiation with the learner, negotiation with uh, the behavior of the learner. And dapat mag-isip tayo ng consequence na syempre hindi rin po napapasama ang bata. At ang natatarget po is yung target behavior natin, hindi yung bata mismo. And napakahalaga po na consistent response, no, sa good behavior at target behavior ang gagawin natin.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Hindi hadlang ang mundo na di maintindihan. Pag-ibig ang susi sa tunay na kalayaan. Sa tagumpay.
Ngayon ang tanong po, sino nga ba ang dapat mag-monitor nitong uh, behavior modification plan na gagawin natin? Siyempre, kailangan po kung available, meron po dapat, dapat na special education teacher. Kung ang bata ay merong case manager, maganda din po. Kapag merong shadow teacher, pwede rin po yung mga parents, no? Parents and teacher. Sila-sila po kasi dapat ang nagtutulungan para mas maayos na ma-implement ang behavior modification.
Now, we need to understand na dapat in doing this behavior modification program, yung sa pag-i-implement, dapat least intrusive yung approach natin at hindi tayo pwedeng gumamit ng punishment, lalong-lalo na na ipapahiya mo ang bata tapos i-deprive mo ang bata sa education. That's against uh, DepEd Order number forty-four, no? Na, and even the Magna Carta for Person with Disability. Tapos dyan ta po tayo mga katagumpay mayayari. Kaya mag-ingat po tayo, no, sa pagbibigay ng punishment, no, lalong-lalo na kapag ipapahiya mo ang bata, no, i-deprive. Meron po kasi tayong uh, batas tungkol dyan. And eto, hindi po natin pwedeng makalimutan po ito. <laughs> Dapat meron pong written consent ang magulang o ang guardian. Kasi as a teacher, second parent po tayo. Pero ang bata po ay merong guardian. Sila po ang makakapagdesisyon kung ano ang makakabuti sa bata at ang hindi makakabuti sa bata. Kaya para maging safe ang lahat, wag na wag pong kalimutan na magpa-sign, magpa-accomplish ng written waiver and consent sa parents. Step number four, no? The implementation of intervention. Sa phase na ito, consistency is the key po talaga. Kasi kapag hindi po tayo consistent sa ginagawa natin, hindi po mag- magiging effective itong behavior modification na to. No? Kasi hindi natin nabibigyan ng tamang reinforcement, hindi natin nabibigyan ng tamang consequence ang bata kapag hindi tayo uh, consistent doon sa ginagawa natin. No? Lahat ng kasama ng bata dapat, magulang, teacher, sped teacher, kung mayroong aide, no, dapat i-orient sa plan. Kaya nga meron tayong multidisciplinary team kasi tayo-tayo ang nag-uusap dito para maging consistent po ang lahat ng ginagawa natin sa bata para mas maging effective po ito. Ngayon, paano ba siya gagawin? At eto ah, magbibigay ako sa ng tips sa inyo para hindi din po kayo mahirapan sa pag-implement ng behavior modification.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Flavan Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
Siyempre, pinakauna po dyan, start small. Kapag nakikita natin maraming maladaptive behavior ang bata, focus ka muna dun sa pinakamadali. Pili ka ng isa dun. Tapos subukan mo. Kasi during the process of behavior modification, mas makikilala mo ang bata. Ano ang response niya dun sa strategies mo at mai-improve mo pa yung plan mo para mas matackle mo na yung mas difficult na maladaptive behavior ng bata. And also use visuals and schedules. Napakahalaga po yan, lalong-lalo na nakikita ng bata yung trend. Ngayong araw, ito yung number na gumawa siya ng ganitong maladaptive behavior. Yung bata ngayon mag-a-adjust. <laughs> Lalo na kung ang ganda ng consequence na ibinibigay mo. Yung sa akin kasi, personally, ang ginagamit ko, with approval naman ng parent, kapag na-reach namin ang limit na mag, nagmamanifest siya ng ganong behavior, magpapaiwan siya for one hour sa school and magbabasa po kami. So nasa inyo po yun kung ano ang pwede ninyong consequence na makakatulong pa rin sa bata. Ah, lagi po natin yung tatandaan. And pangatlo, no, reinforce immediately after the replacement behavior. Kapag nakita natin na ginagawa na ng bata, magbigay agad ng reinforcement para mas malaki ang chance na uulitin niya po yung paggawa o paggamit ng replacement behavior natin. Andito po yung pinaka-importante, maintain, maintain a calm, no? Maging kalma po and positive environment. Kasi kapag sasakyan natin ang, ang, ang init ng ulo ng bata, hindi po magiging effective yung ginagawa natin at nagkakaroon lang, no, ng space between you and the student. Kaya napaka-importante po, lalo na sa mga nag-i-implement ng behavior modification, na maging kalmado at mag-provide ng positive environment para sa learners. Next tip is you can also use daily monitoring sheets para makita natin yung trend at huwag kalimutan kahit na small wins po yan, i-celebrate po natin. Lagi nating tandaan, mga katagumpay, no, na hindi kailangan ng perfect compliance. Dapat ang bata ay nagkakaroon ng choice at respeto sa kanyang sarili at lalo na, no, sa pacing ng pag-modify ng behavior. Now, let's say for example, tapos na, no, ini-implement na natin. And let's say for example, usually kasi two to four weeks ang implementation ng behavior modification. It's time now to review and evaluate the intervention kung naging effective ba siya. Kasi kapag naging effective, itutuloy po natin yan. Pero kapag hindi, we need to adjust the program. So basically, after two to four weeks, we need to review the data. And we can ask ourselves, nabawasan ba ang behavior, yung maladaptive behavior ng bata? Naipakita ba ng bata ang replacement behavior? Yun yung ipapalit natin sa negative behavior. At pangatlo, naging effective ba ang reinforcer na ginamit ko?
Now, ano ngayon ang pwedeng sabihin ng teacher and parents na nag-i-implement ng behavior modification? So, if ever, no, if effective, pwede nating gawin, no, na i-continue and slowly fade reinforcement. What nawala na eh, di ba? Nawala na yung maladaptive behavior niya, nagbe-behave na siya. So, i-continue natin siya, pero paunti-unti na po natin babawasan yung reinforcement kasi andyan na yung behavior na gusto natin. Pero kapag hindi naging effective, kailangan natin i-revisit yung functional behavior analysis. Baka po kasi mali yung function ng behavior na nakita natin doon. At syempre, dahil mali yung nakita natin, hindi natin siya na-address. Now, gamitin natin yung, gumamit tayo ng mga graphs, logs, and feedback form para mas makita natin ang trend. Dear teachers and parents, mga katagumpay watchers, no? Uh, this is a personal request from me na sana we do not label our learners na mayroong special educational needs as manipulative or hopeless. Kasi lalo na ito may mga neurodevelopmental disorder, no? It's just that their brain is wired differently na hindi sila katulad mag-isip sa atin. And somehow, no, nakikita natin na parang nagiging manipulative sila and kapag malala ang behavior, hopeless. But please, no, let's give them a chance. In doing this uh, program, kapag hindi nagiging effective sa kanila, always adjust the plan, no, not the child. At sana po pagbigyan niyo po ako doon. <laughs> Ayun, mga katagumpay, ang behavior modification kasi ay isang cycle of understanding, supporting, and growing. Hindi po ito magic formula, no, na ilalagay mo lang dyan, effective na agad. Kung hindi, isa po itong commitment. Commitment ng magulang, ng teacher, ng S P E D teacher, ng mga interventionist na tumutulong sa bata, no? To guide the learner with compassion and strate- strategy. Lagi natin pong tandaan, alamin natin ang dahilan ng behavior. Sukatin natin ng tama, magplano ng may malasakit at magpatuloy kahit mabagal ang progreso. Muli po, ako si Teacher Roniel na nagsasabing ang bawat batang may kakaibang kilos ay mayroong kwento. Ang tanong, naiintindihan mo ba sila? Sa bawat hakbang ng iyong pagtuturo o pagiging magulang, kapag nakikinig ang iyong heart, ang iyong soul, at alam mo ang iyong purpose, smart learner ka. Maraming salamat at see you again sa ating next episode.
Hindi sapat ang hula. Hindi rin pwedeng damdamin lang. Pag behavior ang pinag-uusapan, kailangan ng datos. Sa Tagumpay Smart Learning, itinuturo namin ang tatlong mahalagang hakbang: sukatin, subaybayan, at suportahan. Sukatin ang ugali.
Kailan ito lumalabas? Gaano kadalas? Ano ang nagtitrigger? Subaybayan ang pattern para malaman kung epektibo ang intervention at suportahan ang bata gamit ang impormasyon, hindi panghuhusga. Ang data ay hindi para husgahan ang bata, kundi tulungan siyang magbago, mag-adjust, at magtagumpay sa sarili niyang pace. Yan ang ay dapat. Edukasyong may sistema, disiplina na may direksyon, at alagang matalinong nakaugat sa malasakit.
Sa bawat isa sa atin, anumang kalagayan, kakayahan o hamon, may layunin ang Diyos. Sa aklat na What's in Your Hands ni Coach Lan Fernandez, isang makapangyarihang paalala ang ibinahagi. Each person has a unique role to fulfill in their lifetime. Kapatid, may papel kang ginagampanan na ikaw lang ang pwedeng tumupad. Hindi kailanman hadlang ang, ang kapansanan sa plano ng Diyos. Sa halip, madalas pa nga dito nahahayag ang mas malalim na katatagan, kabutihan at inspirasyon. Bawat talento, ngiti at kwento mo ay mahalaga. At dito sa Tagumpay Smart Learning, pinanindigan natin na ang karunungan at tagumpay ay para sa lahat, anuman ang hamon o level ng lipunan. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, what's in your hands? At papaano mo ito magagamit para maisakatuparan ang natatanging misyon mo sa buhay? Tandaan mga katagumpay, may tagumpay sa bawat isa at kasama ka na doon.
Curious ka ba sa mga ibinahagi ko? Don't miss the book, What's in Your Hand by Miss Lan Fernandez. Isang practical at empowering na guide para ma-discover at magamit mo ang gifts mo sa life purpose mo. Kung gusto mo magkaroon ng copy, madali lang. E-message ang Tagumpay It's All Good sa Facebook page para maka-order. Invest in your purpose. This book might just be the push you've been waiting for.
Sa bawat hakbang, may kwento ng tapang na kailangang pakinggan. Iba man ang kulay, iba man ang daan, lahat tayo'y likha ng Maykapal. Hindi hadlang ang mundo.
Hi everyone! Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!